Oo, mga kachismoso, dito tayo sa bahay ng nanay ko.
O, doon ka muna sandali.
So, ayan, no, hindi.
Dadalhin mo itong bit-bit mo.
<laughs> Ayan, magbe-bless muna ako siyempre sa nanay ko.
Oh, fifty
Wow! Looking good!
fifty-five.
Ayan, okay. So mga kachismoso, ha, itutuloy muna namin to. Eh, next vlog. See? Ito na nga.
Tabi-tabi, para meron ka damit.
Chismoso, regalo ng kapatid ko. Ayan.
Pakita mo yung happy birthday, syempre.
Ayan. So, ito.
Happy birthday!
Aba, at meron pa yatang. Uy, wala.
O, ayan.
So, ayun.
Wala, wala dedication.
Since birthday ko, ayan. May...
Oh, buksan mo na!
Ayan, okay. So, mga kachismoso, buksan po natin kung ano ito. Ah, binuksan ko na nga. Ayan.
Oh, nak
Pati ako binidyo eh.
Ay, wow!
naman.
Wow! Napakaganda naman ang binigay.
May short ka.
Okay, so good.
Ay, ay, maliit yan.
Yun, salamat, salamat.
Hindi, nalalakihan daw, nalalakihan.
So, eto pa, marami pa. Talaga naman.
Oh, ayun pa.
Ayun. Asa na kaya yung GCash dito?
Ay, Diyos ko.
Saan kaya inipit? Aba, grabe. At may cash pa.
Ah! <laughs>
<laughs> Grabe.
Ayan.
Hala. Ayun.
Ah, Los Angeles ay uri.
So, ayan, may para, meron tayong original from Los Angeles.
Eh, kaya ano?
Okay, maraming salamat, kapatid ko, ha. Thank you very much din sa nanay ko.
Ah, Los Angeles.
Ay,
Patingin nga ng shirt.
So, maya-maya, itutuloy natin kung ano man mong meron tayo. Ayan, mga kachismoso.
Kaya lang parang maliit yung nga eh.
Bye-bye. So, eto pa pala. Meron pa pala.
Ang hirap naman palang buksan nito.
Kala ko'y tapos na. Meron pa palang regalo. Ayun.
Ang hirap buksan.
Ayun, salamat po sa nagbigay.
Wala gunting. Kumuha ka ng gunting. Kumuha ka ng gunting.
Hindi na po kailangan. Ayan na po.
Pabango ka naman. Pabango kaya yata eh.
Ayan. So, ayun. Hirap na hirap kaming hatakin. Ayun.
sabon lang, sabon.
Siyempre, regalo sa akin. Meron din ang aking nanay. Siyempre. Ayun, tig-isa kami.
<laughs> Tinapay.
Siyempre, habang nabubuhay ang ating magulang, pakamahalin natin. Alam naman natin na ang magulang iisa lang.
Kadaldal mo. Daldal mo.
Asawa, madaling palitan. Bye-bye!